Alamin naman natin kung paano sila makakabuo ng isang salita. Gagamit tayo ng tinatawag na blending. From the word itself, pagsasamahin natin ang mga tunog. Halimbawa, pamilyar at alam na ng ating mga anak ang mga tunog na M, S, T. Narito ang mga salitang maaari nating i-blend. S, T, Sa, M, A, Ma, A, S, A, S, A, M, Am. Bakit kailangan natin silang turuan mag-blend? Ito ang paraan para maging independent reader sila. Kapag nakakita na sila ng mga titik at alam nila ang tunog, mas madali na para sa kanilang pagsamahin ng mga tunog para makabasa ng isang salita. Ito rin ang daan para mas madali na sa kanila ang spelling at pagbabaybay.